Grupo ng mga accommodation establishment sa syudad ng Baguio naglalatag ng hakbang sa epekto ng Ghost Month sa negosyo. May report si Ala Sungduan ng PTV Cordillera.
Pinaghandaan ni Accredited Mabuhay Accommodation Association Executive Vice President Albert Sotelo ang posibleng epekto ng Ghost Month sa kanyang establishmento sa pamamagitan ng pag-hire sa mga empleyado na mananatili na matagal sa trabaho. Gayunpaman, dama pa rin niya ang epekto ng Ghost Month sa kanyang negosyo dahil hindi pa rin niya naabot ang target sales na 30%. Sa kulturang Chinese, ang Ghost Month period ngayong taon ay mula August 4 hanggang September 2 at pinaniniwalaang hindi ito magandang panahon sa mga entrepreneurs.
Itong August na to, mas mababa pa. Kaya medyo parang, actually, nagsimula since last month. So, worried kami. And then I started networking sa aking grupo na hiwalay sa mga bed and breakfast, sa mga restaurateurs at sa mga chef na kakilala ko. They're experiencing something unique. This is not something they've had this low since the pandemic.
Anya, posibleng naubos na ang mga kliyente nila para sa honeymoon period at revenge tourism. Maari rin anyang sa La Union na nagtuloy ang mga turista na umiiwas umano sa trapiko sa syudad. Maging ang nagmamay-ari ng Transient House at presidente ng grupong Accredited Mabuhay Accommodation Association na si Marlene Zabala ay apektado rin sa pagbaba ng sales at bookings ngayong Ghost Month. Yan din anya ang sentimento ng mga kasama niya sa grupo.
Yung previous 3 months namin na parang almost December ano na din ang bookings namin, siguro naka-achieve lang kami ng 70%. Although ang ginawa namin ngayong August, talagang nag-approach ako doon sa dati naming coach, paano pa namin mapapaakyat.
Ibabahagi naman niya ang mga natutunan sa creative targeting training sa mga kasama sa asosasyon upang matulungan silang umangat ngayong panahon ng Ghost Month. Ala Sungduan para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.